Hello mga Lods, kumusta kayo? Ayan, sinerte ako ngayon mga idol. Pakita ko sa inyo ang bagong mukha ng Siraogarden kasi matagal na ako nakabal- hindi nakabalik dito. Ngayon lang ako naka ano ng pasahero ulit. Ayan, kikita nyo mga Lods, ito yung mukha ng Siraogarden sa ngayon. Kasi nadaanan yung ano El Nino, kaya na ano matay yung ibang bulaklak. Pero okay lang kasi maganda naman yung tanawin dito. Nasa overlooking kasi itong Siraogarden mga Lods. Yan, may heart na pula. Yan, makulay. Okay siya. Meron ding windmill tsaka kamay. Yan. Oh, pwede patungan ng maraming tao yan, yung kamay. Yan, maganda talaga yung tanawin dito mga Lods, saka ang simoy ng hangin. Kaya dinadayo pa rin siya. Yan. Pinasok ko mga Lods para masilayan nyo ulit yung Siraogarden sa Cebu. Ito yung tourist spot na uh, sumikat dito na ano, marami ding nagpunta ng mga foreigner. Marami nang nagpropose dito, marami nang kinakasal uh, dito mag ano, propose. Yan. Okay talaga ang lugar na to mga Lods, lalo na sa mga ano magpapakasal dyan sa mag ano magsyuta. Magpasyal kayo dito. Okay talaga ang lugar na to para sa magsyuta mga idol. Yan. Oh, may bago din sila na ano, uh, ginuhit na ano pangalan. Oh, okay, okay talaga mga idol. Oh. Andyan si ate nasa kamay. Oh. <laughs> Ayos talaga ang Siraogarden mga idol. Walang kupas ang Siraogarden. Dalawa na yung kamay. Eh, kasi ate oh, nag-enjoy yung naka-pink. Nasa itaas. Baka mahulog ka dyan ate ha. Ingat ka.